Aso. Si Coco kasi ilang weeks na siya hindi nakaligo. Yan, o, tignan nyo guys, o yung nasa buwan at yung ano.
Coco, ligo-ligo si Coco. Ayan na, nangligo na si Coco.
Guys, nanginginig.
Coco, papaliguan niya ang aso. Kasi pet lover dada anak ko guys. Ayan, naliligo.
Meron pa yung iniyakan ko.
Hmm. Yung pinapanood niya guys sa YouTube na yung aso na naiwan sa naiwan sa snow guys. Naabandon na yung aso na pito. Kasi hindi na nila uh, kayang isakay sa eroplano. Eh, sobrang iyak niya guys. Kasi kawawa daw yung mga aso. Nag-i-snow na, walang naka-survive sa mga aso. Ayun. Ayan guys. Pinapaliguan si Coco. Hmm, tingin ka dito anak. Hmm, pinapaliguan yung aso guys.
Nanginginig siya.
Hmm, Coco. Coco. Digos-digos dati Coco. Hindi naman nabasa yung ulo niya. Basahin mo ah.
Wait, mamaya ah.
Hmm. Coco. Hmm, ligo-ligo. Ligo-ligo si Coco. Ayan, Coco. Ligo-ligo si Coco.
Dumi na. Pagdadowny pa to eh.
Yan. Lalagyan namin siya ng shampoo guys. Yung sabon niya, pabango. Oh.
Yan, basahin natin sa kalagyan ng sabon, ng shampoo.
Ayan.
Sus, ang dumi, dumi.
Ayan guys, nagsishampoo na siya guys.
Pagkatapos magsabon, shampoo naman.
Shampoo, shampoo. Mm, shampoo, shampoo. Bango-bango na si Coco. Oh, ang bango niya na guys, oh. <laughs> Oh, dito pa. Papaligo kami guys. Bango na si Coco.
Amoy palmolive na.
Amoy palmolive na si Coco. Dagdagan mo pa anak.
Wait lang ah.
Hmm. Pet lover yung anak ko guys.
Para magpapasyar.
Pet lover.
Magpapasyar kami mamaya, mama, kasama ko.
Baka makakagat anak.
Hindi yan mangangagat. Pag sinabi kong sit, sit.
Yung paa, yung paa niya.
Wait.
Yung paa niya, be.
Yung dumi ng paa mo.
Hmm? Wait lang, Coco. Lagyan natin ng shampoo tong, tong tubig.
Ayan guys. Paligo-ligo.
Alamat!
<laughs> Mm, sige.
Lalagyan pa ng shampoo!
Paliguan namin guys. Oh, bait-bait yung na aming aso. <laughs> Mm, dali na be. Para ano, yung paa niya madumi oh. Mm.
Hmm?
Yung paa niya.
Lang.
Huwag mo nang banlawan para mabango yung ano niya. Shampoohan mo na lang ulit, banlawan mo muna tapos shampoohan mo ulit.
Mama, wait lang. Oh, ito oh.
Guys, sabi, bye-bye na anak. Bye-bye Coco. Bye-bye ka na Gio. Bye-bye guys. O, ligo-ligo na. Matapos na siyang naligo.
Bye-bye, Coco.
Hmm.
Ma, tignan, wala na. Di mo sa, binidyo mo sana eh.
Bye-bye.
Bye-bye, guys. Ako next maliligo.
Thank you for watching.
Bye-bye.